Good morning, ka-happy! Welcome back muli sa aking channel. Please pa-subscribe, pa-support, at huwag kalimutan pindutin yung notification bell dyan sa baba. Kita niyo ba mga to? Ayan. Mga gansa. Ang dami nila. O, ang lalaki na nila, di ba? Tapos ito may mga ibon dyan, no? Kalapati. Kita niyo ba mga yan? Ayan. Oy, where are you going? Please come back. Please come back. Please come back, Habibi. Habibi Taal. Grabe guys. Oh. Ang ganda ng panahon. Ayan. Grabe. Natatawa ako. Merong isang Pinay doon na ano. Kanina ko pa nakikita. Mag-isa. Tapos may dumating na ibang lahi. Tapos mag-shake hand sila. So, naantay niya siguro. <laughs> Marites, Marites. Hindi pa Martes. Hindi pa panahon ng Martes. Kaya Sabado ngayon. Ang ganda. Nasaan na yung mga ano? Leave it. Kaya mo silang magsaya. Uy, si Marites. Ay, ang daming ano. Oh. Pakwan. Kwek, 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 kwek. Ayan, kita niyo ba mga yan? Dami nila, di ba? Mga gansa. Hello, gansa. How are you? Kif halek, habibi, wen enta? Wen enta ro? Akil kalas? Akil? Akil kalas? Ayan na. Akil kalas, habibi? Grabe, ang gaganda nila. Kita niyo ba yan? Ang lalaki na nila. Merong isang baby. Ayun na, baby. Nag-isa lang siya. Kita niyo ba yun? Mainit. So, nakailang oras na ba tayo dito sa labas? I think 2 hours. Naka 2 hours na ako. Ito yung famous bridge dito sa Lake Park. Ito yung bridge, Lake Bridge. Ayan, nakita nyo ba yan? So, tara na dun sa kabila. Maglakad-lakad pa ba tayo? Huwag na. Huwag ka na maglakad. Ay, kakaibang ano, oh, dove, oh, ayun, oh. Marami talaga. Meron pa ako nakitang ano rito, daga, daga. <laughs> Ano ba tawag dun? Meron pa ako nakitang pagong na maliit. Tortoise. Tortoise, tortoise. Yung tortoise, ano pala yun? Tortoise. Ayan sila. Oh. Hello, gansa. Hello, goose.
Gusto ko matutong magsalita ng Arabic pero hindi ako matuto. Basic basic lang. Paano naman sa office, mas marami ang India. <laughs> Kaysa ano yun, ayun oh, ayun yung sinasabi kong pagong, oh, kita niyo ba yun? Ayun oh, ayun oh. Oh. Minsan dalawa yan eh. Ayun oh, kita niyo yun? Ayun oh, ayun oh. Kita niyo? Minsan dalawa yan. Tapos dito rin sa ano, sa breakwater, minsan meron akong nakikitang napakalaking pagong or stingray. Ayan, nasaan na yung pagong? Ayun siya, oh, ayun oh, ayun oh. Kita dito, ayun oh, ayun oh. Ewan ko kung kita rito sa vlog. So ganito lang ako guys dito pagka day off. Dito lang ako sa park, pupunta ako ng mall. Tapos pagka meron kaming gatherings ng mga colleagues, ayun, ganun. Happy happy. Kain-kain, picnic picnic. Tapos pagka may time ako, nagba-vlog na lang din ako. Vlog, vlog, reels, reels. Ayan ang mga pato. Ay, mga pato, mga dove, kalapati. Tignan nga natin yung ano, kung andito. Ilag din yun kasi sa tao eh. Yung tortoise. Hindi nakita. Hindi siya kita. Ayun yung mga gansa. Tapos ayun oh, may ano, ang daming anak ng pato. Oh, ito yung mga itik oh. Kita niyo mga ano. Daming itik dito. Oh. <laughs> Daming itik. Daming itik. Grabe. Ayun oh, dami. Ay, ayun may baby. Ayun oh. Kita niyo yun? Tapos meron tumutunog dito, may anak siguro, may itlog. Ay, may mga itik din, may anak. Ayan oh, kita niyo ba yan? Oh. May mga anak din siya. Kita niyo ba yan? Eh, marami pala dito. Ito kasi yung itlogan ng mga ano, itlogan ng mga itik. Minsan kinakain nga ng pusa eh. Yung mga baby. Ano, ang dami. Ayun na, ayun na, ayun na. Grabe oh. Kita niyo ba yan? May anak oh. Oh. <laughs> May anak. <laughs> Ang cute. Nakaka-cute, nakaka-cute, nakakatuwa. <laughs> Birds. Ang daming ano, daming panahon pala ng ano ngayon, ng mga pato, ng mga anak-anak. Ang problema kasi dito, dinadagit sila ng ano, uwak. Ayan oh, marami pa rito. Dinadagit sila ng uwak. Ayan oh. Hindi lang uwak, pati yung ano, yung Egyptian goose. Dinadagit din ng Egyptian goose yan, mga baby. Wala. Ay, may manok din.
Ang dami niyang anak. Ayan o, may manok. Pakita ko sa inyo. Ayan o, di ba manok yan? Nakita niyo ba? <laughs> Grabe. So, ayun yung mga yung gansa. Ayan. Yung mga gansa dito sa ano. So, okay. Pawis na tayo. So, ito yung gusto ko, papawisan talaga ako. Tapos pagbalik ko sa bahay, magsha-shower. Then, rest, rest, rest na naman tayo. Kasi rest day natin ngayon. Okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Please, don't forget to subscribe. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. Ano meron? Ba't maingay sila? Okay. Have a good day. Happy weekend. Happy Saturday sa ating lahat. Ingat kayo. And God bless.